Hiniling ni Senador Antonio Trillanes the fourth na tanggalan siya ng Priority Development Assistance Fund o mas kilala sa tawag na Pork Barrel sa pondo o budget ng gobyerno para sa taong ito. Sa sulat niya kay Senate Finance Committee Chairman Juan Ponce Enrile, hiniling niyang ilaan na lang ang dalawang daang milyong piso pork barrel niya para sa mga infrastruktura. Patunay raw ito na wala siyang balak gamitin ang pondo para sa destabilisasyon gaya ng usap-usapan nung kasagsagan ng tinaguriang Manila Pen Siege.
At yan po mga balitang aming tinutukan sa nakalipas na twenty-four oras. Maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Hanggang sa Lunes, ako po inyong kapuso Mel Tiangco.
Ako po ang inyong kapuso Mike Enriquez. Ito po ang G M A. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita,
Nakatutok kami twenty-four oras. Zaido na po.